Takbo! Takbo! Bilisan ang pagtakbo! Walang makakahuli sa akin dahil ako ang Gingerbread Man.
Ang Gingerbread Man ay matagal nang tumatakbo hanggang sa dumating ang panahon ng taglamig. At ngayon ay Pasko na! Isang malaking kumikinang na Christmas tree ang nakatayo sa gitna ng lungsod.
Ito ang paborito ko sa buong taon! Ang Pasko! <laughs>
Habang tumatakbo ang Gingerbread Man sa mga regalo sa ilalim ng puno, may nakita siyang maliit na panaderya. Sa paglapit niya sa panaderya, natigilan siya dahil may gingerbread girl sa bintana, bagong hango sa pugon. At noon umibig ang gingerbread man sa gingerbread girl.
Oh, napakagandang gingerbread girl! Wow, ang mga mata niya.
Ngunit may isang batang lalaki sa panaderya na gustong bilhin ang gingerbread girl. Hindi napigilan ng gingerbread man ang sarili, kaya tumakbo siya ulit. Ilalagay na sana ng panadero ang gingerbread girl sa supot para ibenta ito sa bata. Nang pumasok ang gingerbread man at dinampot ang pala ng panadero.
Ah! Anong ginagawa mo? Bitiwan mo ko!
Nang ihampas ng gingerbread man ang pala ng panadero sa mesa na puno ng harina, ang mga mukha ng panadero at bata ay natakpan ng harina at nabitawan ng panadero ang gingerbread girl. Nang sasaluhin ng batang lalaki ang gingerbread girl, buong lakas na tumalon ang gingerbread man. Nasalo niya ang gingerbread girl at tumalon sila sa ulo ng bata pababa sa lupa. At nagsimula silang tumakbo ng magkasama.
Wow! Ang gingerbread! Tumakas ang gingerbread ko! Wow!
Hindi nag-aksaya ng oras ang pala ng panadero. Hinabol niya sila.
Huhulihin kita! Halika dito! Takbo! Takbo!
Bilisan mong tumakbo, pala ng panadero. Pero hindi mo kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
Sa malamig na panahon na ito na nagneniyebe, ang dalawang gingerbread ay tumatakbo at humahabol naman ang pala ng panadero. Napansin sila ng isang teddy bear na karga ng isang bata. Yum! Oh, ang sarap ng amoy ng gingerbread! Hintay! Gusto ko kayong tikman!
Takbo, takbo!
Bilisan mong tumakbo, Teddy Bear! Sinusubukan ng pala ng panadero, pero hindi niyo kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
Habang hinahabol ng pala at teddy bear sina Gingerbread Man at Gingerbread Girl, isang snowman ang nakalanghap ng bango nila.
Aha! Dalawang gingerbread. Siguradong masarap kayo. Hintay, kakainin ko kayo!
Takbo! Takbo! Bilisan mong tumakbo, Snowman! Sinusubukan ng pala at teddy bear, pero hindi niyo kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
Ang mga gingerbread sa unahan, sunod ang pala, ang teddy bear, at ang snowman sa huli. Tumatakbo sila papunta sa Christmas tree. Sa sandaling iyon, nadaanan nila ang nagbebenta ng candy. Nang makita ng isa sa mga candy ang dalawang gingerbread na dumaan, nakihabol din siya.
Mas gusto kong kainin yung gingerbread girl. Hintayin niyo ako! Nandito na ako! Eh di takbo! Bilisan mong tumakbo, Candy Cane! Sinusubukan ng pala, teddy bear, at snowman. Pero hindi mo rin kami mahuhuli. Dahil kami ang mga
gingerbread!
Ang pala ng panadero, teddy bear, snowman, at candy cane. Hinahabol pa rin nila ang mga gingerbread. Ngunit sa sandaling iyon, isang malaking snowplow ang bumungad sa dalawang gingerbread.
Naku! Isang snowplow! Ingat ka, gingerbread ko!
Sa kapal ng niyebe na kinukuha ng snowplow, nahagip ng pangsalok nito sina Gingerbread Man at Gingerbread Girl. Ang pala ng panadero, teddy bear, snowman at candy cane. Lahat sila ay nagulat nang biglang nawala ang dalawa. Isang maliwanag na bituin sa tuktok ng Christmas tree ang nakakita sa dalawang gingerbread na umahon mula sa niyebe.
Hoy! Hoy mga gingerbread! Sa tingin ko, kailangan niyo ako. Maililigtas ko kayo kung gusto niyo.
Pero paano kung kainin mo kami?
Huwag kayong mag-alala. Busog ako ngayon.
Mamaya na lang pag nagugutom na ako. <laughs> Niyuko ng maliwanag na bituin ang tuktok ng Christmas tree upang abutin sila. Kaya sina Gingerbread Man at Gingerbread Girl ay kumapit sa mga bisig ng bituin.
<laughs> Ang taas naman at ang lamig dito!
Nang makita sila ng pala ng panadero, teddy bear, snowman at candy cane sa tuktok ng malaking Christmas tree, sumuko na sila sa paghabol sa kanila. Hindi na natin maabot ang tuktok ng Christmas tree. Palamig na ng palamig ang panahon. Nanginginig na sa ginaw ang parehong gingerbread na nasa tuktok ng Christmas tree.
Nilalamig na kayo, no? Pwede ko kayong painitan.
Talaga? Pero paano?
Dito sa loob ng bibig ko ay mainit.
Ano? Hindi! Kakainin niya tayo!
Kakainin na sana ng maningning na bituin ang dalawang gingerbread nang lumitaw si Santa at ang mga reindeer sa kalangitan.
Santa? Santa!
Sina Gingerbread Man at Gingerbread Girl ay tumalon sa sleigh ni Santa. Kahit na sinubukan silang abutin ng maliwanag na bituin, hindi niya sila nahuli. Tuwang-tuwa ang mga gingerbread na nakaligtas sila at nakasakay pa sa lumilipad na sleigh.
Takbo! Takbo!
Bilisan niyong tumakbo! Kahit ang pala, ang teddy bear, ang snowman, ang candy cane, at ang bituin, hindi kami mahuhuli dahil kami ang mga gingerbread!
<laughs>
Ho ho ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bend and then we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Addis Ababa.